Hello everyone! Welcome to our Entertainment News Live. Ayun, update lang guys dito kay Meme Vice controversy, yung jet ski vacation, jet ski holiday. And guys, may napanood ako na may kumakalat na fake na letters from the city government ng Davao na ano daw, na persona non grata na si Vice Ganda. Ano bang katotohanan nito guys? Kasi according to, napanood ko yung interview ni Vice Mayor, ang sabi, no, Vice Mayor ng Davao, ang sabi niya, hindi daw sila affected kung ano man daw yung mga nonsense na mga binabato na joke sa kanilang family or sa kanilang, yun nga, sa grandfather nila, hindi daw sila affected doon. Yun ang sabi. Pero merong kumakalat guys na yun nga, letter na ano daw, na cash na implement na, ganyan-ganyan. At ang sabi naman ni Vice President, hindi pa niya napapanood ito. At yun daw eh, wala daw siyang magagawa. O sila ng family niya, wala daw sila magagawa. Kung yung taong bayan na ng Davao yung nag-implement o nag-suggest talaga. Yan. Pero hintay-hintay lang daw tayo kung anong gagawin. Pero I think sa palagay ko, ito sa side ng mga Duterte, ito nga yung Vice Mayor, nanggaling na sa kanya guys, ang sabi niya, hindi sila affected doon. So sa palagay nyo guys, may implement pa ba tong persona non grata na ibibigay kay Vice Ganda? Sa palagay nyo guys. Tsaka kung halimbawa mag-public apology si Vice Ganda, sa palagay nyo guys, titigil na kaya lahat ng ito? Kasi 2 days na siyang wala sa showtime. Kasi for sure nagpapahinga siya dahil nga sa concert niya no, na 2 days, diba? So for sure nagpapahinga siya. At ayun nga, sa palagay nyo nakapagpahinga kaya siya? Kasi, diba, maraming bashing, bashing here and there. So ayun guys, kawawa din naman si Vice Ganda. At yun nga, so ang feeling niya nakapagpasaya siya ng tao. Yun ang sa kanya. Gusto niya magpasaya ng tao guys. Which is may mga natuwa, yung mga nanood, diba? Kaso guys, marami talagang nasaktan. Kasi nga diba naman, nasa dahig na nga si Tatay Digong, tapos ganun pa ang maririnig mo, diba? So yun lang. Yun lang guys, yung update guys, kung ano ba itong kalalabasan. Yun. At Sana lang matapos ng lahat, diba? Na matapos ng lahat. Maayos na to. At maayos na ito ni Meme Vice. Sana lang. Okay guys, thank you for watching guys.